Grabe, hanggang tungod na din Grabe oh. guys yung ilog oh. Ang lakas oh. Magpatrol ka. <laughs> As of now, ganito po kalakas ang tubig dito Oras po ay 9.30 ng umaga Ay ganito na po kalakas ang tubig <laughs> Lalim yan oh Lubog ka dyan Grabe oh ang masama niyan pag nagsabay ang ilog dito sa uh, tungloy at ilog dun sa kabila tingnan nyo guys ang lalim na nito oh. Yung video mo nga ako yan tingnan nyo dun po ay naturoy na ng palay hello hello Para si Rina tingnan nyo guys kung gano'n ka ay <laughs> guys, okay, o hindi pa po siya na kaanil, pero nilubog na po ng baha yung makikita nyo dito sa kabila naman, hindi ganun din eh. napakalalim nakita po dito sa bandal yung sa kaltada po dito. ay dito po na dito, at tulay po yun doon so hindi po tayo dito makakadaan Grabe ang guys, ang lakas ng